Maraming pet owners ang nagpapainom ng gatas sa kanilang mga alagang hayop. Kaya nga marami ding nagtatanong kung safe din bang painumin sila ng Yakult. Yan po ang tatalakayin natin sa video na ito. Ang Yakult ay isa sa mga paborito nating inumin lalo nung tayo ay bata pa. Ito kasi ay maganda para sa tiyan nating mga tao. Pero ang tanong, safe ba itong inumin ng ating mga alagang hayop? Simulan natin sa mga aso. Safe bang painumin ng Yakult ang aso? Opo, ang mga aso po ay pwedeng uminom ng Yakult pero in moderation pa din, lalo kung sila ay lactose intolerant. Ang Yakult kasi ay puno ng good bacteria o mga probiotics na nakakatulong sa maayos na paggana ng kanilang digestive system at ma-improve ang kanilang appetite. At dahil kasi ito din ay puno ng asukal, ang pagpapainom ng Yakult sa mga aso at least isang beses sa isang linggo ay makakapag-improve sa kanilang kalusugan, pero dapat pa din nating bantayan ang kanilang sugar level. Tandaan lang po natin na bago po tayo magbigay sa ating mga alagang hayop ng mga bagong pagkain, mainam pong konsultahin ang inyong mga veterinaryo. Ngayon, dumako naman tayo sa mga pusa. Safe ba ang Yakult sa mga pusa? Sa totoo lang, maraming mga pusa ang na-e-enjoy ang Yakult dahil marami itong mga health benefits, lalo dahil sa probiotics nito. Pero marami ding pusa ang hindi kayang i-digest ang lactose at nagkakaroon ng mga negative reactions gaya ng pagsusuka at pagtatae kapag umiinom sila ng o nakakain ng mga pagkain na may gatas at lactose products. Kaya nga hindi gaya sa mga aso, mainam pong hindi bigyan ng Yakult ang inyong mga alagang pusa. Again, mainam pong tanungin at ikonsulta po muna natin ang pagbibigay nito sa ating mga alaga sa mga propesyonal upang masiguro natin ang kanilang kaligtasan. Yun lang po muna para sa video na ito. Don't forget to like, share at subscribe para mauna ka sa mga bagong upload sa ating channel. Feel free din po na mag-comment ng mga content suggestion niyo sa ibaba sa comment box. God bless everyone and thanks for watching.